Dito tayo ngayon sa Tanay at silipin natin ang lugar kung saan ay nakulong ang ikalabintatlong naging presidente ng Pilipinas na si Joseph Erap Estrada. Bukod sa malawak ang nasabing farm, may kakaiba tayong napansin sa loob. Bakit may puntod sa loob? May laman ba ito o wala? Alamin natin sa farm ni Erap. Konting pagbabalik tanaw, bakit ba ang dating Pangulo ay nasadlak at nakulong sa lugar na ito? Halos apat na taon na natili dito sa Erap. nineteen ninety-eight nahalal na ikalabintatlong Pangulo ng Pilipinas, si Erap Estrada. At dahil sa iba't ibang kaso na isinampa laban sa kanya, ay mahigit dalawang taon lang ang kanyang naging panunungkulan sa Malacanang. Dahil sa maraming ang kaso ang ibinabato laban sa kanya, dito nagsimula ang pag-aalsa ng mga tao na tinawag na EDSA two. Enero twenty, two thousand one ay napilitang bumaba ang dating Pangulo ng bansa kasama ang kanyang pamilya. At ikadalawamput lima ng Abril two thousand one, ang dating Pangulo ay dinakip sa kanyang bahay sa San Juan sa kasong pandarambong. At dahil sa kasong mga inihain sa kanya, si Erap ay gumugol ng halos anim na taong pagkakabilanggo. Una nga ay dito sa Veterans Medical Center, pangalawa ay dito sa Camp Capinpin, at sa huli nga ay dito sa kanyang rest house sa Tanay. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Panibagong araw, panibagong vlog. Andito nga tayo sa Tanay kung saan ay dito nga nakulong ang dating Pangulong Joseph Estrada. Kaya ito ang ating papasukin ngayong araw na ito. Tara! Pagpasok natin dito sa loob, kailangan mag-register tayo doon sa gwardiya na nakikita natin. Ililistan niya kung ilang tao yung papasok. Tapos pupunta tayo doon sa admin at magbabayad tayo ng ating entrance fee. Gusto namin magbayad doon. Sakay kami ng shuttle.
Oh. Naikot pa po siya.
Dito nga tayo nagbayad ng ating entrance fee na nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos per person, including na dito yung pagsakay natin sa tram o shuttle na siyang iikot sa loob ng farm. Ito na yung shuttle na ating sasakyan, inaantay lang na mapuno. Anytime soon ay pwede nang umalis.
Napansin ko agad pagsakay namin at pag-ikot namin dito sa farm na ito. Napakalawak sa loob, napakaraming puno na para bang ikaw ay talagang nasa isang probinsya. At ang una nga naming destinasyon ay ang museum. Sa harap ng museum ni Erap ay makikita mo agad ang kanyang rebulto na kumakaway. Pagpasok pa lang natin sa loob ay bubungad na sa atin ng isang malaking larawan ng dating Pangulo. Makikita din natin dito sa loob ang iba't ibang paraphernalia gaya ng larawan noong siya ay artista pa hanggang naging Pangulo ng bansa. May mga bote rin ng alak at ayon sa guide, ang lamisang ito ay siya ring ginamit niya sa Malacanang noong siya ay nasa tungkulin pa. At hindi rin pahuhuli ang jeep ni Erap. Napaka-memorable daw ng jeep na ito sa dating Pangulo dahil ito ang kanyang sinakyan noong mag-file siya ng candidacy sa pagkapangulo papuntang Comelec. Pangalawang destinasyon, library. Makikita rin natin dito sa loob ang iba't ibang klase ng libro. Hindi na nga lang natin nakunan ng video dahil hindi nila ina-allowed ang video sa loob. Ayon dun sa ating driver na nakausap kanina, ito raw kubo na ito ay nagsisilbing lutuan kapag may mga bisita ang dating Pangulo. Sa ating pag-iikot ay meron din tayong nakita ditong fish pond na pwedeng magpakuha ng larawan sa bahaging ito. Ang bahay na ito ay isa sa malalaking istruktura na makikita natin dito sa loob at kung matatandaan nyo, naipakita ko na ito dati sa ating vlog dahil madalas itong gamitin at pagsyutingan ng teleseryeng Ang Batang Quiapo.
Batang Quiapo.
Oo, naging regular po nila.
Anong araw sila napunta rito?
Baka po sa Monday, may schedule sila sa Monday.
Ah, dito? Ah, okay. Natulog, tumutulog sila dito?
Oh, hanggang twelve lang sila eh.
Twelve ng gabi.
Kahit na umaga hanggang twelve minsan po.
Ah, okay. Itong kabuuan lang to.
Lahat po, sa kanilang area, Maranao,
Ito. Pwede ba kami lumabas doon?
El Rey. Hindi Sir, iikot po kayo.
Pwede. Ah, ikot.
Pupunta kayo sa El Ray mamaya.
Ah, dito yung kainan nila, no?
Opo.
Nakausap din natin ang katiwala ng bahay at ayon sa kanya, marami ng mga kilalang artista ang nag-shooting sa bahay na ito. Isa na nga dito ay ang Batang Quiapo at ang Wildflower ni Maja Salvador.
Ah, uh, ah, yung tambayan area. Minsan kasi po may tent sila.
Hmm.
May tent. Tapos yung mga nandun sa kwarto.
Pep
Doon po yung mga kwarto.
Hmm, hindi, pwede pasukin yun.
Ayun po.
Off limits. San, saan ako pwede umikot?
Ah, ihatid ko po kayo mamaya po sa Lagoon. Kung
Ah, okay. Okay.
Kung ihatid na sa Lagoon.
Ito yung El Ray na kung saan ay dito mo nga makikita ang mga larawan ng matalik na magkaibigan na si F P J at Erap. At nakalagay din dito ang iba't ibang klaseng larawan noong siya ay kasagsagan pang gumagawa ng pelikula. Bukod sa swimming pool ay meron din ditong picnic area na pwede kayong magdala ng pagkain. Sa loob ng farm na ito ay meron ding hotel na pwedeng tuluyan na kayang mag-accommodate ng malaking pamilya at malalaking grupo.
Ayon nga dun sa ating nakausap, itong lugar na ito ay dito dinaraos yung berdehan, yung kasayahan ng pamilya, at dito rin nagiinom yung dating Pangulo ng Pilipinas na si President Erap.
Oh, Mister President, andyan ka pala. Sa wakas, nakita rin kita ng malapitan. Gaya nga ng ating nasabi nung una pa at napanood din natin sa vlog ni Senator Jinggoy Estrada, ang farm na ito ay may kabuuang twenty-five hectares at nabili ng kanyang ama noong nineteen seventy-one sa halagang two pesos per square meter. So kung isipin natin mga Kamindorayon T V, nineteen seventy-one, uh, ang dating Pangulo ay kasagsagan pang artista sa pinilakang tabing noong panahong yun.
At meron din tayong nakita ditong rancho ng kabayo at iba't ibang hayop. Ipinapakita lang dito na ang dating Pangulo ay mahilig mag-alaga ng hayop. At ayon din sa vlog ni Senator Jinggoy Estrada, noong panahong nakadetine dito ang dating Pangulo, ang lugar na ito ang paborito niyang tambayan. Buhay na buhay pa si dating Pangulong Joseph Erap Estrada, ngunit handa na ang huling himlayan nito sa oras na may mangyari sa kanya. Kahit si Senator Jinggoy Estrada ay nagulat nung magpagawa ang kanyang ama ng ganitong puntod sa bahaging ito nga ng farm. Kung mapapansin ninyo yung batong nasa sulok na yun, dito raw madalas umupo ang dating Pangulo kapag ka nagmumuni-muni at nag-iisip noong panahong nakadetine pa nga siya sa lugar na ito. Labis tayong nag-enjoy sa ating day tour sa loob ng J E Camp, sariwang hangin, matataas na puno, at na-explore din natin ang naging kontrobersyal na buhay ng dating Pangulo na ngayon ay parte ng history ng Pilipinas.
Mga Kamindorayon T V, dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa Joseph Estrada Camp, dito nga sa Tanay. Kung nagustuhan nyo yung aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po. Isa pa? <clears throat>